Dexter? Tanong kaagad ng kanyang kaibigan nang makita siya nito sa isang terminal ng bus sa kanilang lugar. Ian? Gulat na sambit rin naman ni Dexter sapagkat ilang taon na ang lumipas at sa wakas ay nagkita rin silang muli ng kanyang kaibigang si Ian. Ba't gulat na gulat ka dyan, Dexter? Parang multo ata ang paningin mo sa akin ah. Biro ng kaibigan sabay akbay nito. <laughs> Grabe ka talaga, Ian. Hindi ka pa rin nagbabago. Hindi naman sa multo ang tingin ko sa'yo. Pero nagulat lang talaga ako dahil ilang taon kaya kitang hindi nakita. Kamusta ka na pala? Tanong kaagad ni Dexter. Eto, okay lang naman. Maganda na ang buhay. Ikaw ba? Anong nangyari sa'yo, Dexter? At mukhang pulubi ka na ata ngayon. Ano ba yan? Kung noon ay napakastig mong tignan, pero bakit ngayon? Grabe, hindi ko na alam kung anong sasabihin ko. Ang laki ng pinagbago mo. Anong nangyari sa'yo? Tanong ni Ian ng diretsahan sa kanyang kaibigan. Napansin mo rin pala. Akala ko ibang klase at kakilala lang natin ang nakapansin. Maging ikaw pala ay nakapansin rin pala sa akin. Aba to naman, Dexter. Ako pa ba? Eh baka nakakalimutan mo na ako ang pinakamahusay na mangilati sa atin. Kaya't ngayon, sabihin mo na sa akin, ano bang nangyari sa'yo? At nang matulungan na kita sa kung ano man ang dapat mong gawin. At mukhang pinagtagpo ata tayong magkita eh, para naman matulungan kita. Suwestyon ng kaibigan. Parang ganyan na nga ata, Ian. Eh kasi may asawa at anak na ako. Kailangan ko lang maghanap ng trabaho dahil sa hindi na kayang tustusan ng asawa ko ang mga pangangailangan namin. May trabaho naman ang asawa ko. Kaso nga lang hindi talaga sapat ang kanyang sinasahod para sa aming tatlo. Kaya teto, ako ngayon ang naghahanap ng trabaho. Kaya't kung meron kang alam na trabaho, ay pwede bang humingi ng pabor? Pwede mo ba akong tulungan? Tanong kaagad ni Dexter sa kanyang kaibigan. Ah, kaya pala ganyan ka na, kaibigan. Napakasayang naman ang mga panahon at nag-asawa ka ng maaga. Hindi naman sa umayaw ako ha. Pero sana naman kasi, Dexter, inisip mo ng maayos ang ganyang desisyon. Dahil kagaya ko, aaminin ko na marami akong pera at maginhawa na ang buhay ko dahil sa may pera ako at walang pamilya. Anyways, alam ko na alam mo naman ang solusyon sa ganyang bagay. Dating gawi lang pare, suwestyon ng kanyang kaibigan. Dating gawi? Oo, hindi mo ba napansin? Yan ang ginawa ko para maging maginhawa ang buhay ko. Basta't wag na wag ka lang talagang magpapahuli. At isa pa, kahit na asawa mo, ay hindi mo kailangang sabihin sa mga ginagawa mo. Kagaya ko, ikaw lang ang sinabihan ko dahil naalala ko pa noong kabataan natin. Tayong dalawang gumagawa nito.
Natigil lang ito nang magkalayo ang landas natin. Pero tingnan mo ngayon no, pinagtagpo tayong muli. At sa tingin ko ay pahiwatig to sa'yo. Nabalikan mo na ang ginagawa natin noon. Total ay may pamilya ka na at tiyak na malaking tulong yan sa inyong pamumuhay. Dagdag pa ng kanyang kaibigan. Pero Ian, nagbago na ako. Dexter, alam ko yun. Pero may iba pa bang choice? Eh sa tingin ko ay hindi ka pa naman nakakahanap ng trabaho, hindi ba? Paano na lang kaya sa pag-uwi mo kung tanungin ka ng asawa mo kung may trabaho ka na ba? Ano ang isasagot mo? Di ba wala? Pero Ian, hindi pa rin yung tama. Naku, sa panahon ngayon, Dexter, walang tama at walang mali. Lahat tayo ay tama. Nakadepende lang sa kung ano ang ating gagawin. Kaya't ang tanging payo ko lamang sa'yo ay balik na natin ang mga gawain natin noon. At for sure, nagiginhawa ka bigla. Pag-iisipan ko muna, pare. Huwag mo nang pag-isipan pa, pare. Bahala ka na nga. Basta tawagan mo na lang ako kapag kailangan mo na ng tulong ko, ha. At isa pa, para maalala mo palagi, ang tanging maipapayo ko lamang sa iyo ay sana isipin mo kung ano ang mas matimbang at kung saan mas marami kang magiging benepisyo. Sige na, hanggang dito na lamang muna ako. Paalam ha. Paalam ng kanyang kaibigan sa kanya. At nang dahil sa pagkikita nilang muli ng kanyang kaibigan, ay bigla namang nakaramdam ng kati ng kamay itong si Dexter. Umuwi siyang malalim ang kanyang iniisip sapagkat hindi niya alam ang kanyang isasagot sa kanyang asawa kapag nagtanong na ito patungkol sa kanyang nahanap na trabaho. Mahal, may nahanap ka na bang trabaho? Tanong ng asawa ni Dexter sa kanya pagka-uwing pagka-uwi niya sa kanilang bahay. Wala pa, mahal eh. Casual na sagot ni Dexter. Ano? Wala? Hanggang ngayon ay wala pa rin? Naku Dexter, anong nangyari sa'yo? Bakit kahit na isang trabaho ay wala kang makita? Alam mo naman siguro kung ano ang mga kailangan nating bilhin dito sa bahay, hindi ba? Pero tingnan mo ang sarili mo, oh. Hindi ka nagsisikap. Paano na lang kami ng anak mo? Ano ang kakainin namin dito ha? Mamamatay kami sa gutom dahil sa'yo, Dexter. Mahal, relax ka lang muna, okay? Paano ako magre-relax? Eh wala ka namang nahanap na trabaho. Halos isang buwan ka nang naghahanap tapos ngayon isasabihin mo sa akin na wala pa rin? Ano ba talaga ang totoo ha? Galit na tanong ng kanyang asawa. Mahal, relax ka lang. Hindi ka naman mabiro eh. Nagbibiro lang naman talaga ako. Sa katunayan nga niyan, ay may nahanap na akong trabaho. Nagkataon kasi na nagkita kami ng dati kong kaibigang si Ian. Yung kinikwento ko sa'yo noon na palagi kong kasama sa mga kalokohan ko. Hindi ko akalain na magkikita kaming muli. At saka may kumpanya na siya ngayon. At doon ako magtatrabaho sa kanya. Kaya mahal, wag na wag ka nang mag-aalala ha. Ako lang bahala sa atin, okay? Seryoso ka ba dyan? Nagtatakang tanong ng kanyang asawa. Oo naman, hindi ako nagbibiro. Seryoso talaga ako, mahal.
Hindi ako naniniwala sa'yo, Dexter eh. At kung gusto mo na maniwala ako sa'yo, ipaharap mo sa akin yung kaibigan mo na yan. Nang sa gayon ay malaman ko talaga kung totoo ang sinasabi mo. Dahil sa alam mo naman na marami ka ng mga kasinungalingang pinaniwalaan ko dati noon sa'yo. Na siya namang ayaw ko nang maulit pa. Mahal, paano ko naman papapuntahin dito si Ian eh gabi na? Eh di bukas ng umaga. Gusto ko ay siya ang pumunta rito ha. Huwag ka nang magrason pa, Dexter. Kung gusto mong maniwala ako sa'yo na may trabaho ka na, ay gawin mo na lamang ang gusto kong ipagawa sa'yo. Malamig na sambit ng kanyang asawa. Kung kaya't nang dahil doon, ay agad niyang tinawagan ng kanyang kaibigan. Uy Dexter, patawag ka ata. For sure nangyari ang sinasabi ko sa'yo, hindi ba? Natatawang sambit pa ng kanyang kaibigan. Oo, sige na, ikaw na ang mahusay. Kaya't wala na talaga akong pagpipilian pa kung hindi ang tanggapin ang alok mo sa akin. Basta't dating gawi lang tayo ha. Mabuti naman at nagising ka na sa katotohanan. Anyways, magkita na lang tayo bukas. Sige na, matutulog na ako ng mahimbing. Dahil sa wakas ay may kasama na rin ako. Bali partner in crime tayo ha. Parang noon lang. Teka pare, huwag mo munang ibaba. Ha? Bakit? Eh kasi ang misis ko, ayaw maniwala na natanggap na ako sa trabaho. At bakit naman? Ano ba kasi ang sinabi mo? Sinabi ko lang naman na natanggap ako sa kumpanya mo. Sira ulo ka pala, Dexter eh. Ano ba yung pinagsasabi mo? Pinapahamak mo pa ako ha? <laughs> Ang bobo mo talaga. Palagi ka na lang ganyan. So anong gagawin ko? Pumunta ka na lamang dito sa bahay bukas ng umaga. Nang sa gayon ay makausap ka ng misis ko at nang masimulan na natin ang trabaho nating dalawa. Basta't dating gawi lang tayo, Ian ha. Kapag nahuli tayo, alam ko namang alam mo na yun eh. Oo, sige. Ako lang bahala. Kahit kailan talaga ang dumi pa rin ng mga galaw mo eh, no? Kaya tuturuan na lamang kita na maging malinis ang mga galaw mo. Sige na, ibababa ko na ang tawag. Maaga pa ako dyan bukas eh. Sagot ng kanyang kaibigang si Ian at agad na binaba ang tawag. At sa gabi ring iyon ay malalim na nag-iisip si Dexter kung tama ba ang kanyang magiging desisyon. Pero gaya nga ng kanyang naisip, wala na siyang ibang choice kung hindi ang manloko na lamang ng tao para sa ikakabuhay niya sa kanyang pamilya. Kinabukasan ay maagang dumating si Ian sa kanilang bahay. Tao po, tawag ni Ian sa labas ng kanilang bahay. Sino ho sila? Tanong naman kaagad ng asawa ni Dexter sapagkat natutulog pa ito. Ay, ako nga po pala si Ian. Kaibigan po ako ni Dexter, ang asawa mo. Andito ako kasi sinabihan ako kagabi ni Dexter na hindi ka raw po naniniwala na natanggap siya sa kumpanya ko. Totoo po ba yon? Ay oo, tama ang sinasabi mo. Pasok ka muna at nang mapag-usapan natin kung bakit ganyan na lamang ang naging tugon ko sa aking asawa. Yaya sa kanya ni Mela, kaya't kaagad namang pumasok na si Ian sa bahay ni Dexter.
Gigisingin ko muna si Dexter, Ian ha. Saglit lang. Pagpapaalam ng asawa ni Dexter sa kanyang kaibigan. Okay sige, take your time. Ani naman ito. Hindi nagtagal ay nagising na rin si Dexter at pumunta sa sala upang pag-usapan ang nasabing pagpunta ng kanyang kaibigan. Sabi ko naman kasi sa'yo mahal eh, na natanggap ako sa trabaho ko. Nakakahiya tuloy, pinapunta mo pa talaga dito si Ian. Eh marami pa nga kaming gagawin eh. Saad ni Dexter. Tumigil ka na nga. Huwag mo na nga ako sisisihin dahil hindi ko naman kasalanan na maging ganito. At saka, alam mo naman siguro kung bakit ganito ako, hindi ba? At saka Mister Ian, pasensya ka na talaga ah. At nadamay ka pa sa sitwasyon na to. Eh kasi itong kaibigan mong si Dexter, eh napakasinungaling. Kaya't nang malaman ko na natanggap siya sa trabaho, ay hindi talaga ako naniwala kaagad-agad at kailangan ko talagang papuntahin dito ang taong tumanggap sa kanya. Paliwanag ng asawa nito. <laughs> Kahit kailan talaga pare, ganyan ka pa rin hanggang sa ngayon. Naku Mela, huwag kang mag-alala, kilala ko na yung asawa mo at alam ko na rin kung ano ang mga bagay at pati na rin ang mga kalokohang ginagawa niyan. Kasi twenty years na rin kami magkaibigan niyan eh. <laughs> Ah, ganun ba? Naku, pasensya na talaga. Kaya mahal, sige na. Magbihis ka na at magtrabaho na kayo ni Ian. Naku, ikaw talaga Dexter. Alam mo naman palang pupunta ang kaibigan mo, eh ang tagal mo pang gumising. Sige na, magbihis ka na nang makaalis na kayo. Suwestyon ng kanyang asawa. Chill ka lang mahal, okay? Madali lang yan. Kaya't wala ka dapat na ipag-alala. Kahit pamamaya kami magtrabaho, ay may sahod pa rin kami. Sige na, asikasuhin mo na rin ang anak natin. Sagot naman ni Dexter at agad naman ang nagbihis. Bilisan mo na pare. Sigaw naman ng kanyang kaibigan. At simula noon ay sinimulan na ng magkaibigan ang kanilang mga dating gawi, ang panloloko ng mga tao. Lalong-lalo na yung mga matatandang walang alam. Dexter, may nahanap akong isang kliyente. Panimula ni Ian. Sino naman yan? Basta, makikilala mo rin ito. Sa Heaven Restaurant na lang tayo mag-usap. Doon nakaset ang meeting. Kaya't galingan mo ha. Dapat malaki ang makukuha natin doon. Paalala ng kaibigan. Shh, ako na ang bahala. Sagot na lamang ni Dexter at agad na pinuntahan kung nasaan ang kanilang kliyente. Good morning, sir. Bati ni Dexter. Good morning. Ikaw ba yung kausap ko kanina sa cellphone ko? Yes po sir, ako po yon. And unfortunately, may urgent meeting po kasi kami sa bangko. At kung pwede po ba ay mamaya na lamang po kita kausapin? Tatawagan ko na lamang po kayo patungkol sa problema ng account niyo po. Naku, mabuti naman kung ganon. Dahil kagaya mo, ay may kailangan rin akong gawin, iho. Kaya't mamaya na lamang sa tawag, okay? Maraming salamat talaga ah. Sambit ng kliyente niya na siya namang ikinangiti na lamang ni Dexter at Ian. At nang dahil sa araw na yon, ay nakakuha sila ng malaking pera mula sa isang matandang retired na army.
Ang kanilang panloloko ay patungkol sa nagpapanggap sila na taga-bangko na siya namang sinasabi na napipix nila ang problema sa account nito. Subalit ay scam ito upang makuha nila ang password ng account at makanakaw ng pera mula rito. Hindi naman nagtaka ang kanyang asawa sa ikinikilos niya dahil sa wala namang pinagbago si Dexter. Mahal, ayos lang ba ang trabaho mo? Tanong ng kanyang asawa. Oo naman mahal, at saka may good news ako sa'yo. Napagdesisyonan namin ni Ian na sa bahay na lamang ako magtrabaho. Total may bakanteng kwarto naman dito, hindi ba? Ito na lamang ang gagawin kong opisina ko para naman mas mabantayan ko pa kayo ng anak natin. Habang wala ka, ako na muna ang mag-aalaga sa ating anak. Talaga ba? Pwedeng sa bahay ka lang talaga? Oo naman mahal, as long as nagtatrabaho ako. Alam mahal, parang gusto ko na rin mag-apply dyan sa kumpanya ng kaibigan mo ah. Pwede ba ako dyan? Tanong ng kanyang asawa sa kanya. Mahal, huwag ka nang lumipat pa ng trabaho. Diyan ka na lang sa trabaho mo, okay? Sambit ni Dexter, kahit napatangu-tango na lamang ang kanyang asawa. At nang dahil doon ay doon na sa kanilang bahay nagtatrabaho itong si Dexter. Este nanloloko ng mga tao. Ang dami niya nang naloko, pero wala pang kahit isang nakahuli sa kanya. Kaya naman ang tanong, eh kung kailan kaya ito makakarma? Isang araw ay may nakausap si Dexter sa kanyang opisina kasi may niloko na naman siyang tao at para sa kanya ay tiba-tiba siya rito, kaya't kailangan niyang pag-usayan pa ang panloloko niya dahil ang matandang kausap niya ay talaga namang napakayaman. Good morning! Panimula ng matandang babae nang masagot ang tawag nito. Good morning, ma'am. Sagot naman ni Dexter. Um, teka, sino po kayo? At ano tong text niyo sa akin na ang account ko sa bangko niyo ay may nangyaring hindi maganda? Akala ko ba ay secure ang bangko niyo? Tanong ng matandang babae. Chill lang po tayo, madam. I am from the bank po. Meron lamang po kaming ilang katanungan dahil may nakita kaming anomalya sa inyong account. Una po, ano po ang buong pangalan nyo? At saan po kayo nakatira? At ano po ang pangalan ng inyong alagang aso? Sunod-sunod na katanungan ni Dexter habang nakatutok sa kanyang computer. Agad naman siyang sinagot ng matandang babaeng kausap sa telepono. Milagrosa Chavez ang pangalan ko. At ang pangalan ng aso ko ay Max. Maraming salamat po, ma'am. Yun lang naman po ang kailangan naming itanong. Ah, ganun ba? O sige, sa susunod talaga kapag tumawag pa kayo sa akin, ay talagang pupuntahan ko na kayo sa opisina nyo. Nang sa gayon ay ma-report ko kayo sa manager nyo na hindi nyo inaayos ang mga trabaho nyo. Naiiritang sambit ng matanda. Don't worry ma'am, okay na po. Naayos ko na po. Pagdadahilan ni Dexter. Okay sige. Ani na lamang ng matanda at agad na binaba ang telepono. Matapos ni Dexter makuha ang mga sagot, ay agad niya itong tinipa sa kanyang laptop. Ilang saglit lamang ay malaking ngiti ang makikita sa mukha ni Dexter. Hudyat na matagumpay niyang nakuha ang password ng bank account nito at kinuha ang malaking halaga na nasa loob nito. Natigil ang kanyang maikling selebrasyon nang kumatok sa pinto ng kanyang opisina sa kanilang bahay ang asawa niyang si Mela. Mela, ano ba yan? Kung papasok ka naman sa opisina ko, ay magsalita ka naman o hindi kaya ay kumatok. Hindi yung bigla-bigla ka na lamang nanggugulat. Kinakabahang sambit ni Dexter. Teka, kumatok naman ako mahal ko ah. Bakit? May problema ba? Tanong nito. Wala naman, pero sa susunod, pwede ba na ayusin mo yung katok mo? Alam mo namang nagtatrabaho ako dito eh. Ginagawa ko to para sa pamilya natin. Paano na lamang kapag nadistract ako, hindi ba? Mabuti na lang talaga at binaba na ng kliyente ang tawag. Ah, ganun ba mahal? Pasensya ka na talaga ah. Hindi mo naman kasi nilak ang pintuan eh. Kaya malakas ang pagkatok ko at pumasok ako kaagad. Kaya't huwag ka na mag-alala. Sa susunod ay asahan mong kakatok ako ng maayos bago ko buksan ang pintuan. Para naman di ka na magalit sa akin. Huwag kang magpa-stress masyado sa trabaho mo ha. Suwestyon pa ng kanyang asawa. Okay lang mahal, sambit na lamang ni Dexter. Huwag ka nang masyadong magpa-stress dyan mahal. Enjoy mo na lamang ang trabaho mo. Heto, bumili ako ng ginataang bilo-bilo. Magmerienda ka muna, sapagkat kanina ka pa nandyan sa opisina mo eh. Malambing na tono naman na tugon ni Mela habang iniaabot ang isang tasa ng ginataan at isang baso ng tubig. Sandali lang, may pinapatapos lang sa akin si Ian. Hindi ako mag-overtime ngayong araw para makasabay ko kayo ni Bryce sa hapunan. Tugon naman ni Dexter sa kanyang asawa, sabay halik at yakap rito. Ang sarap naman, kahit na pagod na pagod ka mahal, ay naisipan mong sumabay pa rin sa aming kumain ni Brian. Sige, lalabas na ako ah, at tapusin mo na yung ginagawa mo. Hihintay na lamang kita sa labas, sambit ng kanyang asawa at agad na umalis na. Nang umalis na ang kanyang asawa sa kanyang opisina, ay bumalik na si Dexter sa kanyang laptop at kaagad na binura ang bakas ng kanyang panghimasok sa bank account ng isang mayamang tao. Hindi kasi maaaring matagpuan sila dahil tiyak na sa kulungan ng kanyang kahantungan. Hindi alam ng kanyang asawa at anak ang kanyang tunay na trabaho. Ang akala lamang ni Mela ay patuloy ang trabaho ni Dexter sa kumpanya ng kanyang kaibigan na siyang pumunta roon sa kanila. Subalit hindi naman talaga. At nang dahil sa walang tumatanggap na trabaho kay Dexter nung nawalan siya ng trabaho, ay sa hindi inaasahang pagkakataon naman ay nagkita sila ng kanyang kaibigan at gaya ng dati ay napagpasyahan niya na ituloy ang kanyang kalokohan noon na manloko ng mayamang tao. Wala na kasi siyang ibang choice kung hindi ang gawin na lamang ito nang sa gayon ay hindi na magalit ang kanyang asawa.
Isang gabi, nag-aalala si Mela dahil sa kalagayan ng kanilang limang taong gulang na anak na si Brian. Napapansin kasi nito na hindi siya nito pinapansin. Hindi na nakikipag-usap at hindi na rin ito nakikipaglaro sa mga kapwa niya bata sa tuwing iniimbitahan niya ang mga ito sa kanilang bahay. Mahal, parang may mali yata sa anak natin, sambit ng kanyang asawa. Ha? Anong ibig mong sabihin, mahal? Tanong kaagad ni Dexter. Eh kasi, hindi na ako pinapansin ng anak natin. Maging ang mga kalaro niya ay hindi niya na rin pinapansin. Nag-aalala na talaga ako sa anak natin. Ipa-check up na kaya natin si Brian. Para kasing lumalaki siya na may sariling mundo eh. Natatakot ako na baka... Shh! Hindi, walang mangyaring ganyan. Normal lang ang anak natin. Kasama lang talaga yon sa pagtanda. Pagpuputol ni Dexter sa pag-aalala ng kanyang asawa. Niyakap niya ang kanyang asawa upang kahit papaano ay mapawi ang pag-iisip nito sa kanilang anak. Hindi nagtagal ay nagpatuloy ang pagsususpetsa ni Mela sa kalagayan ng kanilang anak. Habang abala si Dexter sa kanyang opisina, abala rin naman si Mela na maintindihan kung ano nga ba ang nangyayari sa kanilang anak. Nagtanong-tanong siya kung kani-kanino at naghanap sa internet ng mga sintomas ng mga batang may espesyal na kalagayan sa kanilang pag-iisip. Subalit ang bawat kasagutan na kanyang nahanap ay ang lalong nagbigay sa kanya ng alalahanin dahil tumutugma ito sa kinikilos ng kanilang anak. Sa kanilang paggising isang umaga, muling tinanong ni Mela ang kanyang mister kung kailan ito magiging libre upang samahan siya na ipakonsulta ang anak. Sa tingin ko, kailangan na talaga nating ipatingin si Brian. Shh! Muli sanang puputulin ni Dexter ang nais sabihin ni Mela, subalit hindi na makapagpigil pa sa pag-aalala ang ina. Nagtingin-tingin kasi ako sa mga internet kung ano ang mga sintomas at tugma lahat ng kinikilos ng bata sa mga sintomas, kaya't hanggat maaga pa mahal, dapat ay mapatignan na natin si Brian kaagad. Pakiusap, Dexter. Paliwanag ng kanyang misis. Okay, sige, pero kailangan ko ring mapansin ang mga kinikilos niya. Kasi kagabi lang ay nagkwentuhan kami ni Brian. Ibang-iba sa sinasabi mo sa akin. Baka naman kailangan mo lang siyang kausapin ng maayos dahil baka may sama siya ng loob sa'yo. Tugon naman ni Dexter sa asawa. Ngunit gawa-gawa lamang niya ito para lamang tumigil na sa pangungulit si Mela. Hindi kasi maaaring mawala siya kahit na isang araw sa opisina. Ilang araw pang lumipas, nagpatuloy si Dexter na maging abala sa pagnanakaw ng pera sa ibang tao.
Habang siya ay masayang nagpapayaman, naiwan naman si Mela na napupuno na ng pag-aalala para sa kanilang anak. Naramdaman tuloy niya na parang walang pakialam si Dexter sa kanila. Kung kaya naman, upang mawala na ang kanyang iniisip, sinikreto ni Mela ang balak na magpa-schedule sa doktor upang mapatignan na ang kanyang anak. Isang tanghali, matapos mananghalian, agad na pumasok si Dexter sa kanyang opisina at sinarado na ang pinto't bintana. Nang masiguro ni Mela na pansamantalang mawawala ang asawa, kagad niyang kinuha ang telepono. Ngunit putol pala ang linya nito. Meron lamang telepono ngunit ito ay nasa opisina ni Dexter. Hinintay na lamang ni Mela ang tamang pagkakataon na lumabas si Dexter upang saglit na magamit ang telepono nito. Ilang oras lamang ang lumipas ay kumakaripa si Dexter na lumabas ng opisina upang magtungo sa banyo dahil sumakit raw ang tiyan nito. Hindi na nag-aksaya pa ng panahon si Mela at siyang mabilis ring pumasok at ginamit ang telepono na nasa opisina. Hanggang sa muling bumalik si Dexter sa kanyang opisina at gulat na gulat siya nang makita ang kanyang asawa na ginagamit ang teleponong ginagamit niya sa panloloko ng mga tao. Nanlaki na lamang ang kanyang mga mata at agad na hinila ang telepono na labis namang ikinagulat ni Mela. Hindi ba't sinabi kong wala kang gagalawin na kahit isa man dito sa opisina ko? Malakas na sigaw ni Dexter sa misis na siyang ikinagulat naman ng kanyang asawa. De- Dexter? Bakit sinisigawan mo ako ngayon? Anong nangyari sa'yo? Nung una parang wala kang pakialam sa anak natin. Tapos ngayon sa akin naman? Eh bakit ba kasi nangingialam ka sa gamit ng ibang tao ha? Sagot na lamang ni Dexter. Telepono lang naman yan. Kailangan kailangan ko lang talaga mahal para naman mapatignan na itong si Brian. Tugon naman ni Mela. Lumabas ka na. Nakakabaliw ka na. Labas! Galit na sigaw muli ni Dexter at agad na tinanggal ang linya na nakakabit sa telepono. Nang gabing iyon, kahit na sigurado si Dexter na hindi siya matutunton, hindi pa rin ito mapakali. Sa saglit na minuto kasing ginagamit ni Mela ang telepono, maaaring natuntun na ng mga pulis ang kanyang lokasyon. Buong gabing hindi nakatulog si Dexter at tumitingin lamang siya sa kabuuan lamang ng kanyang opisina. Kinaumagahan, isang katok ang narinig ni Dexter mula sa kanyang pinto. Mahal? Malambing na tawag ni Mela. Agad na nakahinga ng maluwag si Dexter nang marinig na si Mela lamang ang kumakatok sa kanyang pinto. Nang maalala niya ang nagawa niya kahapon, agad niya itong binuksan upang humingi ng kapatawaran.
Mahal, pasensya ka na talaga sa pagsigaw ko sa iyo kahapon ha, ani nito. Ngunit labis ang kanyang pagkagulat nang makita ang mga baril na nakatutok sa kanya, kasama na ang mga pulis na nakapalibot. Hindi siya nakagalaw at agad siyang pinusasan ng mga ito. A- anong ibig nitong sabihin? Huwag ka nang magpaliwanag pa, Dexter. Alam na namin na nandito ka lang. Matagal na naming hinahanap ang iyong linya upang matrace ka. At sa wakas, natrace ka na rin namin. Kaya't wala ka nang dapat itanong pa. Alam mo na sa sarili mo kung ano ang mga ginagawa mo. Tugon ng mga pulis sa kanya. Ilang araw ang inintay ni Dexter sa piitan upang makapagpaliwanag sana sa kanyang asawa. Subalit wala nang Mela ang dumating. Nabalitaan na lamang niya na lumipat na raw ng bahay ang kanyang mag-ina dahil labis-labis ang kahihiyan ng kanyang misis sa ginawa ng kanyang mister. Naiwan naman si Dexter na nagdurusa sa piitan dahil sa kanyang mga maling ginawa. Sana hindi na ako bumalik pa sa dati kong gawain, sambit na lamang nito, habang siya ay mukhang mabubulok na sa kulungan. Namuhay na lamang si Mela kasama ang kanyang anak habang ito ay kanyang pinapagamot. Natuklasan na mayroon itong Down syndrome. Subalit hanggang ngayon ay umaasa siya na balang araw ay gagaling rin at magiging normal ang kanyang anak. Iniisip niya na lamang na kung hindi sana pumasok sa panloloko ang kanyang asawa, eh di sana hanggang ngayon ay magkasama pa rin sila kahit na mahirap ang buhay. Iba pa rin talaga kapag buo ang pamilya. Ngunit sa ginawa ni Dexter, karma na talaga ang nangyari sa kanya, sapagkat hindi magandang manloko ng ibang tao.